Hello guys! Good morning! Welcome to Ate Marian's channel. Ayan, andito naman tayo muli. Kasi meron akong isi-share sa inyo. No other than, siguro alam nyo na nasa title. <laughs> Ayan, ito guys, ito talaga ang ginagamit ko na serum. At meron pa akong isang serum na ginagamit na dati na ano ba yan, parang kulay brown. Ito wala nang laman guys. Naubos na siya. At nakakita din ako ng, kasi ito, iaano ko pa sa palm ko, tapos wala naman tong laman, ginaganyan ko pa. Kaya at nay nakita ako na same brand name na Vitres din, pero light lang siya. At ang nakaganda nito guys, kaya actually dalawang binili ko nito. Saglit, pakita ko sa inyo. Saan na ba yan? Ayan, ito guys. Bakit dalawa? Kasi alam nyo na, pag dalawa ang binili ni ate, ibig sabihin maganda. Ayan. Kasi ito nagamit ko. Eh, bumibili ako nito sa Watsons. Eh, malayo kami sa Watsons kasi dito sa Buena Vista malayo sa city. Kasi ang may Watsons doon lang sa Tagbilaran. Kaya bumili na ako ng dalawa kasi nung naubos ko to, pagkapunta ko doon, bumili na ako ng dalawa. Kasi sabi ko, hindi proven and tested ko na ang Vitres. Tapos ito medyo sticky ng konti. Ito medyo, ayun nga, medyo watery kasi light. At ang nakaganda nito guys, ito oh, ini-spray lang siya, oh, diba? Easy to apply. Kaya sinishare ko sa inyo guys kasi maganda siya. At sabi ko nga, kahit hindi maganda, isi-share ko din sa inyo kasi para ano ninyo sa aking, yun, ganun lang. Hindi na ako magsusuklay. Okay na siya guys. Ang ganda sa hair. Ayan, kaya share-share din pag may time sa inyo. Aking mga palangga, aking mga followers. Nagsishare talaga ako ng mga product na maganda. O diba, napaka mabango na, maganda pa. Kasi napaka-threaten ng aking hair. Tapos pinariban ko. Actually, hindi ko pa na-edit. <laughs> Si-share ko din sa inyo kung ano yung ginamit ko na kahit threaten yung hair ko, nagawa ko pang maging maganda ang aking hair. At sa tulong ng aking pinsan, Na si Reggie. Kasi hindi ko magawang ako lang mag-isa dahil mahaba ang hair ko. So, hirap doon sa likod. Kaya, kailangan ko ng help. Kaya, yun, nagpatulong ako sa pinsan ko. Ayun, ulitin ko guys. Pwedeng ito ang gamitin nyo. Pwede din ito. Pero kung pagpapiliin ako sa dalawa, ito na talaga. Kasi spray, easy to, ano lang, easy to apply. Tapos light lang siya. Hindi kagaya dito medyo heavy ng konti. Kaya, ito may dalawa. Kaya kung naghahanap kayo guys ng serum na hindi siya sticky, na light lang, at easy to apply, spray, spray lang, ganyan. May serum na kayo, meron pa kayong parang pero na kayong cologne kasi di ba maganda mabango ang hair. Ayan. Kaya yun guys, ang kiniklaim dito, cuticle coat spray, light, light and non-sticky. Ayan, nakasulat talaga dyan. Non-sticky. Cuticle coat spray. Ayun, gawa siya ng splash. Ayan, splash care. Alcohol dinat. <laughs> Ano daw, having a bad hair day but scared of using products that make your hair and hands sticky? With Vitres Light, you'll never have to worry. Here's your everyday secret to silky smooth, shiny, and long-lasting fragrant hair without the sticky feeling. Specifically formulated with lightweight silicones. We promise no stickiness, just naturally beautiful, shiny hair. For extra fragrant hair, also use Vitres Hair Freshener. No need na. Kasi ang Vitres Freshener kasi mabango na siya ang itong ating Vitres Light. A cuticle coat spray. Napakaganda nito guys. Pag na-empty na, ang nakaganda nito guys, hindi magagamit nito kahit anong ilagay nyo. Lalo ako, beautician ako, pwedeng lagyan ko ng cuticle remover, pwedeng lagyan ko ng Merthiolate. So, pwede nating ma-recycle kasi matatanggal lang naman dito guys. So, ayun. O, diba? So, ma-recycle siya. Reusable ang ating Vitres Light Spray. Cuticle spray. Ayun, napakaganda ng aking hair lalo kasi rebonded na. Tapos, ano pa, anong tawag dito? Meron siyang serum. Kaya, kung gusto nyo Magpaganda ng hair din, puntahan nyo lang si Ate Marian. Pwedeng mag-make, ano ba yan, pasensya na kayo, nalalaglag yung ating damit. Wala na kasing pambili. <laughs> Baka naman dyan, mayroong mag-sponsor. <laughs> Well, anyway, nagpapatawa si Ate Marian. Natatawa ba kayo? <laughs> Katatawan ba yung ating joke? Umuulan. Actually guys, gumamit ako ng natural lightning. Kasi wala, brown out pati. Ayan, nandito ako sa tindahan guys. Yan yung mga paninda ko. Hanap buhay talaga. Ayan, nagluto din akong banana cue. Ayun, kaya natural lightning ang ating ginamit kasi nandito tayo sa tindahan at wala nang time mag-vlog si Ate Marian sa bahay. Kaya dito na lang lagi ang ating beauty sa tindahan. Kailangan kumayod kasi crisis. Mahirap ang maghanap ng pera. <laughs> At sobrang mahal ng bilihin. Again, thank you so much for watching. At sa bago sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para manonotify kayo kung mayroon akong bago. Alam niyo naman, pampaganda. Basta si Ate Marian, laging pampaganda ang ating binibida. <laughs> Aside sa ating pagkukuking. Ayun. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Vitres Lights. Bye-bye and God bless us all.